Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa Calumpit, Bulacan. Papasok pa lang tayo ng Calumpit, Bulacan. Nga lang, ang itinerary natin ngayon, hahanap tayo ng raw issue doon sa Calumpit, doon sa may intersection papuntang Hagonoy. Nung nakaraan kasi, kung hindi nyo napanood, ilalagay ko yung link. Nung nakaraan pinuntahan natin tong Calumpit, may nakita akong pilahan ng tricycle doon. Tsaka may kalsada papasok. Pupuntahan natin siya ngayon. Samahan nyo ako mga kabubuyog. Maghanap tayo ng mga raw issue dito sa Calumpit, Bulacan. Magandang umaga mga kabubuyog. Maganda panahon ngayon. Kita nyo naman, clear na clear ang sky. <laughs> Walang kaulap-ulap, sigurado maghapon na namang iinit nito. Ngalang pagbandang hapon, umuulan bigla. Maganda pa rin na sa umaga tayo gumagala, sa umaga tayo nag-update, sa umaga tayo nagpupunta dito sa mga gusto nating puntahan kasi para hindi umuulan, hindi masyadong mainit. Kasi pag tumatakbo, malamig siya. By the way guys, nandito na tayo sa may Bagbag Bridge. Kung mapapansin nyo, ayan yung dalawang tower, ay dalawang crane. Busy-busy sila. May itinatayo sila doon. Sisilipin natin kung anong makikita. Ah, isang crane na lang ang nakalagay doon sa temporary bridge. Ayun oh. O, diba? <laughs> Yung isa nandun na naman sa may lupa. Gagawin tayo doon. Ito naman yung mismong station site ng Calumpit. Ito nga palang ano, ito ginagawa dito sa may Bagbag. Tatlong viaduct ang magko-cross na magiging cantilever bridge. Ayan mga kabubuyog, oh, kung napapansin nyo, ayan ang Calumpit Station site. Marami na tayong nakita, ayun oh. Marami nang binuhos na concrete dun sa ibaba. Yan yata yung pagtatayuan ng steel na poste, yung bakal na poste. Mula dito hanggang dun sa may puno ng tulay, eh, yun ang magiging station. Tapos, yung sa may tulay naman, kaya pala ganun kalapad yun, ayon sa ating consultant. Tatlong viaduct, tatlong cantilever bridge pala yung tatawid dun sa tulay na yun. Eh, yun ang pakakaabangan natin kung talagang tatlo ba or dalawa. Kung ikukumpara natin, yung sa Calumpit naman, isa lang. Eto tatlo. Aalamin natin kung paano nila gagawin. Update, update lang tayo. Huwag tayo mag-assume kasi <laughs> hindi natin sigurado kung yun nga. Pero base doon sa consultant natin, eh, legit naman siyang nag-i-inform sa atin kung ano yung mga nagaganap dyan sa NSCR. Nandito pa rin tayo sa Calumpit, Bulacan. Yun nga, ang itinerary natin eh doon sa may crossing papuntang Hagonoy.
Yung papuntang anong barangay yun? Basta may barangay doon, yung Lubugin. Hindi ko lang sure kung yung kalsada eh tinaas na ba or gawa na ganyan. Kasi nung nakaraan, sira-sira yun. Nagawa na rin natin ng content yon. Ilalagay ko na lang yung link. Daldal lang tayo habang nag-aantay ng traffic lights na mag green. Ayan na, go na. O, di ba? Ang ganda na ng kalsada dito mga kabubuyog. Meron na lang mga konting inaayos. Etong sa bandang crossing, magiging maganda na yung along MacArthur Highway. And yung paliko naman dun, yan naman yung papuntang Pulilan. Ginagawa pa rin. Pero the rest ng kalsada dun eh maganda naman. Ito lang talagang crossing medyo sira-sira na kasi nga aware naman tayo na daanan etong MacArthur Highway eh daanan ng mga malalaking truck. Nung time na nagbabaha, nung time na laging lubog, kasi dahil sa bagyo, iyan ang nagiging nasisira yung mga kalsada. Kasi nga syempre babad sa tubig tapos dadaanan ng malalaki. By the way guys, ayan ang Calumpit Public Market. O, 'di ba? Ang ganda na niya. Tapos may mga itinatayo pa doon sa harap. Hindi ko alam kung baka parke 'yon, pasyalan, ganyan. Malapit na tayo dito sa may crossing. Tatry natin kumaliwa doon sa may intersection papuntang Hagonoy. Pero hindi tayo pupunta ng Hagonoy. Dito lang tayo sa may crossing. Ang target pa rin natin, etong dadaanan ng NSCR. Oh, dito may tinatayo. Oh. Ah, mukhang building. Mukhang hindi siya parte ng NSCR. Kasi maliit lang na backhoe yung nagtatrabaho. Usually kasi pag mga backhoe ng NSCR, siya malalaki. O, eto guys, ang sinasabi ko sa inyo. Etong daanan ng tricycle, sigurado tatamaan. Ito ang sakayin pa ng Pandukot at San Isidro Hagonoy. Ito yung sinasabi ko sa inyo, pilahan ng tricycle. Yan, tanong-tanong tayo dito. Kaya magandang umaga. Pwede po magtanong, eto po ba dadaanan ng ginagawang tren?
Ah, oo.
Ah, eh saan po kayo magiging pilahan nyo kung saan, kung sakali?
Eh, wala pa.
Ah, wala pa.
Wala, eh, wala namang open na rito halos.
Doon po kasi sa may tulay doon, lalayo yata sila sa MacArthur. Sa inyo po wala pang plano.
Eh, wala pa kami plano, wala pang plano dito yung Pangulo namin. Hindi namin alam kung saan kami pupunta.
Pero ito talaga, tatamaan talaga to.
Tama.
<laughs> Pati po yung kabila, ano. Yun.
Sabi na yan, dire-diretso yan.
Dire-diretso.
Eh, kasi ala.
Ay, yung pala, giniba na po, ano.
Oo. Ala lugar eh. Ala lugar na pwesto na rito para pila.
Oh. Dito po may mga kabahayan pa dyan tayo.
Ay, marami dyan.
Tayo, okay lang, sama ko kayo sa content ko. Sa YouTube po.
Okay lang.
Baka po
Ano ba, vlogger ka ba?
nag-uumpisa pa lang po. Eto tay, baka pumapadaan kayo dun sa channel ko. Mapapanood nyo po yun dun.
Eh, sa YouTube ako nanonood kasi.
Ay, yun po, may po yan. Tay, salamat. Dito po may mga bahay pa, ano?
Ito, hindi ko sure kung tatamaan to, pero walang stick, walang ano, pintura. Itong pilahan, ito sigurado tatamaan. So gagawin tayo doon. Alamin natin kung may mga bahay pa dito na tatamaan. Medyo lubog nga lang mga kabubuyog. Lulusong tayo. Mababaw lang naman siguro to. Hindi naman siguro abot leg to. Ayan, ayan, ayan. Ala, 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 ala. Dito wala. Oh, di ba? Ah, ito na yun. Ito na yung lusot dun sa may dating PNR. Tanong-tanong tayo. Tayo, magandang umaga.
Oh.
Magtatanong lang po, saan po ba kayo nakatira? Dito.
Ah.
Tatamaan po ba kayo ng PNR na ginagawa? Yung tren natin?
Eh, sa hindi naman tatama pero may mga parte diyan na bahay na tatamaan.
Ah, eh pero yung bahay niyo po, hindi naman.
Hindi naman tama, baka gano'n.
Hindi naman. Ano po kami nagbablog tungkol dito sa NSCR?
Ikaw ba si Eds?
Hindi po.
Sino?
Galang Bubuyog.
Ah, Galang Bubuyog, ah.
Nung nakaraan po, galing na ako dito. Eh napagtanong ko yata si nanay.
Ah. Ah.
Naisama yata natin sa video.
Hindi maikuwento lang, walang bira tatamaan. Nasa kabilang side maraming tatamaan.
Ah, nagpunta na po ba? Nakausap niyo na po ba si Kamsat ni Eds?
Hindi, nanood ako ngayon.
Ah.
<laughs> Galing siya na sa San Fernando, Clark.
<laughs> Kailan po?
Ngayon lang ako nanood. Hindi ko lang alam kung kailan niya ginawa yung vlog.
Pero kailan niyo po siya nakausap?
Hindi, napanood ko lang ngayon.
Ah, napanood.
Napanood ko lang ngayon sa vlog niya. Meron parteng lusot dito sa lugar natin, malalaking bahay, almost half tatamaan.
Wala pong ano, matitira ano.
Maaari, oh. Pero malaki ang bigayan din.
Magkano daw po ang bigayan?
Yung isa dyan eh 1.5, na nabigyan na yun.
Ah, hindi po siguro sa bahay.
Basta konkretong pinag-uusapan natin kung per block.
Ah, per block.
Parang gano'n narinig ko eh.
Opo. Pero dito po sa mga kapitbahay niyo, wala pa po kayo namamarites na binibigyan.
Ah, wala pa. Pero parang doon sa lugar doon sa may kanto may nabayaran na rin yun.
Galing po ako doon sa may pilahan ng tricycle eh.
Oo.
Sabi wala pang araw po silang nilipatan.
Wala pa. Hindi, pero <clears throat> meron na sa kanilang inassign sa bago naming El Mercado Calumpit.
Ah, meron na. Opo, yung ang ganda nga eh.
Oo.
Doon po sila pipila.
Doon sila pipila. Pero hindi pwedeng magsabay-sabay lahat doon. Meron silang station area sa ibang lugar siguro.
Oo, parang oo. Opo.
Kamukha rito, may station area dito ang isang baryo.
Opo.
Pag kulang doon, magbibigay na ng info rito, mag-feedback na.
Opo. Opo, opo. Parang hindi doon kasi sa may napagtanungan ko doon banda, may pilahan din ng tricycle. Nga lang, ang sabi nila, uusad daw sila sa baba, tapos lima-lima lang yung dadaan sa, wait, wait, tayo sa saglit lang.
Ah. Oh, ganun.
Napanood na kita sa TV, may bubuyog na lumilipad doon pag ano.
Thank you. Thank you tayo. Sa YouTube po kayo manonood.
Oo, sa YouTube nga ako nanonood.
Ah, thank you, thank you.
Nakita ko na yung kon mo, nakapanood na ako minsan doon.
Apo, liliparan natin ng drone yan.
May bubuyog na lumilipad na gumagano'n eh.
<laughs> Sa gilid po ano.
Oh, sa gilid, oh.
Salamat tay!
Basta dito, sa lugar na ito, halos ko konti lang tatamaan. Pero sa along the highway,
Wala pong masyado.
mga kalahat.
Matanong ko na lang tayo, total malapit na rin naman kayo dito. Ano pong plano dito sa lumang station?
I-preserve. Historical kasi yan eh.
Opo, tsaka wala silang plano na gagawing museum,
Parang ipipreserve lang konting renovation.
renovation.
Parang na, kasi kinukuha nila lahat eh.
Opo.
Dito, preserve.
Well, dito wala na pong mga ano dyan, gamit.
Alam ko, wala na.
Yun na lang talaga yung labas lang na yan. Ano.
Pero dyan dadaan sa ibabaw niyan.
Opo, dito sa taas.
Hindi, dyan sa ibabaw mismo ng stasyon.
Ah, talaga. Ay, oo nga po, eh, kasi elevated siya eh, sa taas eh.
Diyan. Oh, diyan sa halos sa ibabaw.
Nga lang, wala, hindi po ba kayo natatakot tayo na habang may gumagawa dyan eh, wala naman, hindi na.
Hindi naman na normal naman talaga yun sa during construction eh.
Sanay na, ano. <laughs> Opo, kasama na talaga yon.
Apektado ka rin sa ingay, sa huwan.
Oo. Tsaka, ang alam ko naman sa kanila, safety first pag gumagawa. Ayan, eto pala ang, yung lusot pala natin dun. Ito yung dating PNR, dating station ng PNR. So, may nakausap tayong residente dun na, yun nga, ang pagkakasabi niya eh, yung iba nga daw eh nabigyan na. Medyo malaki-laki nga daw yung bigayan. Sana, totoo, sana nabibigyan talaga. Kasi yung iba nating nai-interview, wala pa daw. Pero dumadaan kasi sa tamang proseso yan eh. Tapos may marites pa sa atin si tatay. <laughs> Eto daw, eto. Pasukin kaya natin to. Ano kaya makikita dito? Oh, may nasabi kasi sa atin si tatay na etong lumang station daw, nagkaroon ng treasure hunting. Naghukay dito sa ilalim, sa loob, ganyan. Hindi lang sigurado kung medyo lubog nga yung ilalim na yan. Pero may mga nakatukod na lang daw yan. Nakakatakot tumapak dyan sa loob kasi nga baka mamaya bumagsak. Eh medyo mabigat pa naman ako. <laughs> May nakalagay din dito nga PR ROW. Pero sabi ni tatay, ipipreserve daw to. Hindi lang natin sure kung buong station ba ng etong Calumpit, ipipreserve. Hindi siya gigibain. I-renovate lang, ganyan. Yan ang ganap dito sa Calumpit. Medyo hindi lang kanais-nais yung amoy. <laughs> Tapos, etong station naging paradahan ng UB Express. Ayan, may mga vandal, pilahan ng tricycle. Tapos isa pang nabanggit sa atin ni tatay, etong National Power Grid. Yun, yung linya ng kuryente. Kasi sigurado, dyan mismo dadaan. Kahit nung nabanggit natin nung una, dyan mismo dadaan yung mismong NSCR. Ang ganda dito sa Calumpit kasi nakikita na natin na may development na. Meron ng improvement, lalo na dun sa may Bagbag Bridge. Kung ikukumpara natin mula nung huli nating pinuntahan, tapos sa ngayon, eh, ang laki na ng pinagbago. Hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.